Yan o. Good afternoon mga ma'am and sir. Ngayon ay matutunghayan ninyo ang tinatawag nating ano, manual na pag-aalis ng mga weeds sa ating mga palayan.
Fearless.
So yung nakaraan nating uh, video is nagsasaka pa lang, naglilinay ngayon, no? Ayan na yung update natin. So mahigit isang buwan na yung mga palay, kaya ganyan na yung kalalaki. So kasabay ng paglaki ng mga palay, paglaki din ng mga damo. Ayan o.
Ayun, anuhan mo pa, videohan mo pa yung dami ng palay.
Ayan yung mga inalis oh. Parang ano, papaya na kamatis, ewan ko ba ganyan.
Paano masabi?
Kung anong klaseng mga damo yan. Lapitan natin. Ayan o. Ang dami. So at least ano yan, madali lang naman sila gam ano, alisin or gamasin. Ayun pa oh. Mas matataas pa dun sa ano eh. Dun sa palay. Ayan. Si Papa at saka si Mama yung nagagamas or nag-aalis ng mga damo. Masakit din niya sa likod. Buti na lang ay ilang pitak lang ang meron. Parang apat lang. So paano kung lahat yan? Mahigit benteng pitak, no? Napakarami. Ay, thirty, ano na Papa? Hanggang taas. Nasa thirty pala. Out of thirty plus. So yan lang, nasa apat. So hindi na rin gagamit ng mga uh, herbicides na chemical. So manual manual. After nyan, na maalis yung mga damo, ay pwede nang applyan ng fertilizer para wala nang kakompetensya yung palay sa pagkuha ng mga abono. So ganyan lang. Simple lang kung titingnan, pero masakit niya sa kamay saka sa likod. Okay, so kapag nagtitipid, isa yan.
Ay, yung ano, yung video na ay makita ang video ng mga video.
Kita nyo yung nasa kabilang pit, uh, mga dikes or basig. Kala mo, it's look like a burn. Pero ang totoo niyan, yan yung mga natuyo na inisprayan ng, yan yung ating herbicide na ginagamit sa mga basig or dikes. So mabilis lang makapatay ng mga damo. In just a week or days, makikita mo na yung result, naninilaw.
Wow!
And isang linggo, yan, tuyo na. So yan ay matagal na kaya bulok na yung ating mga damo. So ilang months na naman yan bago tutubuan.
Dumalaga na, dumalaga na kamo ang palay ay hindi pa na iipikto.
Sa basig, nakakabuelo.
So maganda rin yung ini-spray natin kasi kapag yung kinat mo lang o yung trinim mo lang yung mga damo dyan sa basig or sa mga dikes, ano yan, bilis lang, ilang araw, linggo, malalaki naman yung damo. Unlike nyan, so hanggang sa mag-harvest ka, eh, hindi pa rin yan makakasagabal. Ganun yan kaganda. So yun, sa mga gustong gumaya, pwede naman. So mag-comment-comment na lang po kayo. So hanggang dyan muna mga ma'am and sir, ingat palagi, keep safe and God bless.
Pagkatapos pa.
Fearless.